Karapatan ng bawat Pilipino ang makapag-aral. Sa pagbubukas ng pinto ng City College of Imus, nagbukas din ang iba't ibang oportunidad upang makapag-aral at makahanap ng magandang trabaho ang mga Imuseño.
Uh, nag-research po ako sa social media, tapos nakita ko po yung I B T S pa siya before. So, ayun, nag-inquire ako then, ayun, diretso, <laughs> ano, enroll na po.
So, ako, kaya ako tinake yung course kasi na-curious din ako na gusto ko rin mag-explore ng different opportunity or job opportunity kasi um, yung trabaho ngayon minsan medyo ano, nakakapagod, ganyan. So, gusto ko rin mag-explore ng different path.
Ako naman, before, meron akong uh, business ng milk tea. Balak ko lang po sanang mag-add ng coffee shop, kaya ko siya kinuha.
Compressed learning. So, parang kailangan talaga focus ka matuto, tapos yung enthusiasm mo to learn, ma, then parang magsigasig ka talaga. Tapos habang as you learn, talagang na-enjoy mo rin talaga siya habang natututo ka.
So, kami naman sa Barista Course with Coach K, um, maganda po yung naging experience namin kasi talaga pong natuto kami at talaga pong nagamit namin yung mga napag-aralan na at naituro niya po sa amin na hindi lang po sa trabaho, kundi pari, pati na din po sa pang-araw-araw yung pag ano po ng self-development kasi meron din po siyang inano sa amin about personality development. Uh, hindi rin po kasi na-expect na nag-apply ako sa abroad, then um, hindi po yung diploma ko nung <laughs> college yung hinanap ni employer, kung hindi po yung TESDA N C two certificate ko na nagulat ako na napakaganda pala nung meron kang pinanghahawakan na N C two kasi ang laki ng advantage mo na maka-pursue ng uh, work or makapagtrabaho ka sa ibang bansa.
I highly recommend na i- ano, i-grab natin yung opportunity na to kasi um, unang-una sa lahat, libre na nga. Like, tapos, parang it will open talaga windows and doors of opportunity para sa buhay nyo. And walang pinipiling edad or estado ng buhay yung pag-aaral dito. Like, parang mapabata, matanda, nagtatrabaho, estudyante. I-grab na lang natin kasi parang for a better future, gano'n.